Dito sa bayan ng Malinao ay napakaraming pwedeng puntahan. Isa rin ang bayan ng Malinao sa may mga tourist attraction at mga falls. Tara na at ating puntahan ang isang napakagandang falls dito sa Malinao.
So what's up mga Kalyx TV? So ngayong araw, pupunta kami ngayon ng Malinao Albay. Punta kami ng Palale Falls. So ito yung bagong rides natin ngayon. So yan, medyo umuulan na naman. So yan, medyo <laughs> ito na naman yung struggle natin ngayon pag nagra-ride. So yan guys, so umuulan na naman. So ngayon, pupunta kami ng Palale Falls. Doon kami ngayon magta-travel. So yan, tara! So yun na nga guys, ito kami sa Malinao, Albay. Malinao kadi, Malinao pa kadi, ano? Anong barangay kadi? Jarok? Jaro, Jarok. Jarok? Ah, Jaro. Jaro daw, barangay. Barangay talaga siya na, barangay. Okay. Yan kami ngayon sa barangay ng Jaro dito sa Malinao, Albay. So ngayon, naglalakad na kami papuntang tawag nito, Palale Falls. So, iniwan talaga namin yung motor doon sa baba. Dahil ang gusto sila maglakad, maglakad na lang daw kami. <laughs> So, nga ilang minuto lang naman siguro ang lalakarin punta doon sa Malinao, Albay. So, shoutout po pala sa ating kasamang taga Barangay Jaro. Yan si Sir. Guys, no, so dito na kami ngayon sa part ng taas nitong Palale Falls. So medyo hanggang mula dito, halos dinig na dinig na yung agos ng tubig ng Palale Falls. So ngayon, dito kami nadaan pababa. So sana hindi baha <laughs> kasi kanina pang ulan. So let's go!
So yun ang ano, kaya pala medyo malakas yung agos ng tubig dahil medyo baha yung, <laughs> hindi nga alam ngayon, hindi naman gaano kalakas pero sakto lang. So yun, medyo baha lang konti yung ilog dito na daraanan papunta sa Palale Falls. So yun guys, outfit check, ayan oh. <laughs> Nag-short na tayo kasi medyo malalim yung ano, yung tubig. So ayun mga kasama ko, tumatawid na sila. So ayan, yan. <laughs> What's up guys, narating na namin. <laughs> So yun na nga guys, narating na kami ito ngayon sa Palale Falls. Grabe, ang lakas ng tubig! <laughs> Putang ina. Woo! Malakas yung tubig ngayon dahil ganito, umulan kasi kanina, kaya ngayon medyo may kalakasan yung bagsak ng tubig ngayon dito sa Palale Falls. Pati yung <laughs> camera ko basa na. So grabe. Woo!
Mga guys, so grabe, dito pa lang basang-basa na ako dahil sa lakas ng impact ng tubig galing mula doon sa taas. So, <laughs> blurred na camera ko dahil nga sa lakas ng impact ng tubig yun. Hindi na makita, oh, parang usok na lang. So yun guys, oh, grabe, ang saya dito sa tawag nito, ang saya dito sa Palale Falls. So grabe. Ngayon medyo malakas yung ano, yung agos ng falls, bagsak ng tubig dahil nga sa kani-kanina lang, mga siguro mga kanina mga umaga hanggang ngayon ay punta namin dito ay umuulan. So hanggang ngayon nakikita natin dito ang lakas ng tubig. So grabe. Pero grabe, sulit, napakaganda.